Itong bagong kasal, ito yung tinatawag na dampot pera challenge sa bagong kasal. Ito po ay may oras. Makukuha niya nga ito lahat, itong pera na nakalatag sa sahig. So for today's video, samahan niyo ako.
25 seconds! 20 seconds! 19! 15! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Finally, zero. Music, stop! Oh. Buot pasabot nahipos man sa atong groom within 30 minutes, minghoy mo! 25 seconds! 20 seconds! 19! 15! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Finally, zero. Music, stop! Oh. Buot pasabot nahipos man sa atong groom within 30 minutes, minghoy mo!
Video ito talagang masasabi ko na congratulations talaga. Gano'n naman talaga pag nag-challenge, no? Challenge dampot pera sa groom. At sabi nga dito ng mga netizen, wow, parang maadir sa babae ang lalaki ng ibig sabihin, ipatadampot yung iba kung may nahulog, alam na, andiron ang lalaki. Oy, sana all. And sabi ni Mary Ann Saromenes, tani god buligan ni Mrs. Magulba man taani oy makuha ang groom, hehehe. And sabi naman ni President Perez, yung nakikain ka na lang lahat-lahat, kinuha mo pa yung 100. So anong dapat yun, wang kinahiya ka? Ipinasa mo pa yung anyway, congrats po sa ikinakasal.
At ang saya-saya ng mga ikinakasal dito at napagod si groom pagkuha ng pera. Sabing gano'n ni Laila Laurino. Ayan, sa lahat ng mga nandito, sa mga nag-comment, hindi ko na kayo maisa-isa. So mga langga, etong dampot pera challenge sa groom, nakuha niya talaga yung pera na kailangan sa kanila. At panibagong panimula ito sa dalawang mag-asawa. Congratulations. At mag-ingat kayo, mga langga. Maraming salamat sa aking panunood ng mga reaction video.